Oh no!
Bakit? Bakit anong kailangan mo na naman? Ha? Maglaro. Gusto maglaro? Okay. Anong lalaruin natin? Ha? Lalaruin? Nanay. Nanay ano? Nanay? Ano? Nanay ano? Nanay. Anong nanay? Anong nanay? Tatay. Nanay, tatay. Nanay, tatay pala. Akala ko nanay, nanay. Okay. Magaling ka na. Magaling na. Oo. Sige. Tiyo. Ready na ikaw. Ready na. Nag-practice ikaw. Kasi sabi mo, nag-practice ikaw. Oh, oh, galing na ikaw. Okay. Siguraduhin mo ha. Siguraduhin mo ha. Ha? Okay. Nanay, tatay, gusto ko tinapay. Ate, kuya, gusto ko. May tao. May nag-bill. Ikaw nag-order? Wala kang order. Wala. Sino kaya yun? Oh, punta natin. Oh, tara, punta natin. Sino po sila? Aw, yung painting. Wow, Teo, painting. Thank you po. Salamat. Dito na yung painting. Tara.
Hello po, Treats! Thank you, thank you so much sa pagbigay sa amin ng napakagandang. Yan, nakangiti pa si Thea na. Teo, mag-thank you ikaw. Oo, mag-thank you. Sabi mo, Teo, thank you. Thank you daw, sabi ni Teo.